Napakaganda ng sunset.
What's up mga amigo?
Yes.
Dive na naman tayo.
Let's go!
Palamig-lamig.
Welcome back. Panibagong adventure. Yes. Ito yung sasakyan natin ngayon. Dito tayo sa Bacungan. May bagong adventure na naman tayo. Ito yung mga kasama natin. Dadayo kami ngayon ng pamamana.
Sige, tapos balik, tapos kayo, balik na ulit doon.
Mga kasama natin.
Tara guys!
Master Wong.
Samahan nyo sila.
Yeah, wash out.
Iwan nyo kami.
Kuya Bong.
So, abangan nyo mamaya kung sino mga champion.
Oh. NANI?
Champion sa inyo mamaya, alam na.
Ging-ging kita.
Abangan ang
Sunod na kabanata.
kabanata ngayong ano, ngayong gabi.
Surahan, natin na surahan.
Let's go! Another dive, another adventure.
Mas malalim.
Ano? Kaya ba?
Boss! Baka naman.
Kaya, baliwala. Oo. Kompresor muna kami ngayon.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Banat, dito na tayo sa ating spot. Tingnan natin kung anong At pagkatapos nga nating mag-set up, eh, agad na tayo nag-dive. At ito ang unang nating mapapana, isang singsingan. Napakasarap sa inihaw ang ganitong klaseng isda. At ito, sa second dive natin, isang tauban na naman. Ito yung lagi nating hinahanap kapag tayo ay namamana. Good size na ito mga kadukot, nasa 2 kilo na rin ito. Sigurado na ang ating pangbenta.
Eto sa next dive natin, isang timbungan ang ating papanain, kaso lang hindi maganda ang kanyang pagkakatama kaya napunit. Sayang. Eto, may nakita naman tayong gumagalaw sa ilalim. Ayun, lipstickan pala. Patay kang lipstickan ka. Napakasarap talaga sa inihaw yung ganitong isda, lipstickan or singsingan ang tawag namin dito sa amin. Talagang magandang spot ang nadayuhan natin ngayon mga kadukot. At eto, isang singsingan ulit. Medyo mahirap ang sitwasyon ngayon dahil nasa ilalim siya ng mga bato sa butas, kaya pinilit nating mapana at ito ang nangyari. Paghila ko eh, hindi pala sumama yung isda. Sayang, malalim pa naman. At eto, akala ko jackpot na tayo sa malaking isdang nakita natin. Paglapit natin, ayun, pating pala. Nako, at lumapit pa nga sa atin kaya bigla tayong kinabahan.
Run.
At dito nga eh, nakapana si Algeber ng isang malaking pakul. Ayun, walang sima kasi yung kanyang pana. Kaya tinawag niya tayo para second shot daw natin dahil may sima yung ating pana. Kaya pinana natin. At ito ang mga kaganapan. At ayun, successful ang ating pagkuha sa halos 3 kilos na rin na pakul to. Napakalaki. Kaya ito yung kagandahan kapag meron kang dive buddy. Kapag in case na kailangan mo ng second shot or anumang aberya, eh, may mahihingan ka ng tulong. At agad na itong sinecure ni Algeber para naman hindi na makawala pa.
At sa pagpapatuloy ng ating pamamana, ito meron tayong nakitang sumisilip. Ayun, isang lobster. Medyo okay na rin ito pang ulam. Ito, isang baga-baga. Medyo nalubat na yung ating light kaya humina na. Napakasarap sa sinigang itong ganitong isdang baga-baga. At ito isang lipti ang tawag namin dito sa isdang stripe na makulay na to. Good size na rin siya, pwede na itong pang sigang. Okay na ito pang ulam. At dito meron tayong nakitang malaking special. Ayun, special na lobster. Napakalaki nito mga kadukot. Good size na good size na dahil umabot ito ng kalahating kilo mahigit. Swerte talaga tayo sa spot na napuntahan natin. Puro special yung mga nahuhuli natin. At syempre maraming maraming salamat sa inyong panonood. Salamat sa mga walang tigil na pagtangkilik at suporta sa ating mga ginagawa. Shout out sa lahat ng ating followers. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan i-like at i-subscribe para naman updated ka sa lahat ng ating ginagawa.
Nakachamba rin.
Alright. Huli. Ay.
Lobster.
Oh, grabe kaya po.
Grabe no.
Puno.
Putang ina yan. Yung pangkam mo kaya bubong ah.
Okay.
Lobster.
Ay,
Wala ko nakaihi.
Balik balik dulo ba? Dulo lang. Yan. Uy, sura ay.
Singan. Ano? Suran pa. Grabe tauban oh.
buti nga nakatauban pa.
Pinana ako doon kanina. Akala ko tauban, bato pala.
Matindi na rin yan siya Kuya Bong.
Wala na, lubat na Kuya Bong. Wala. Lubat na yung mata. Lubat na isang flashlight ko. Grabing kaba-kaba ko. Patong ako doon sa taas ng bato oh.
Ah.
Umakyat ako sa bundok.
Damay. Pati mga
Huwag ka magbiro. Oh, nakisabad ka, Bong.
Hmm?
Ah, grabe. Aray.
Kinuha yung ganyang kalaki.
Galit na galit yata si partner ah.
ay. Saan nakarating ang putik?
Sa kwartang linaw.
Bawing bawi. Ayan talaga. Uy, may tamad. May tamad. Ay, magdag ka?
Oy.
Urong tek.
Harvest. Ito lang ang nakayanan. Oy.
Uy, din siya.
Lobster.
Grabe oh. Harvest.
Yan lang ang nakahuli.
Sarap. Yatay ko pa.
Ewan ko, anong lasa bro? Mataba rin? Yung pakol naging ano ko doon?
Grabe si Kuya Bong oh.
Pasana all ka na lang talaga.
Masarap ang kilaw, Kuya Bong. Grabe, ubo-ubo talaga ang laman yan.
Taglitan lang ang isda ah.
Grabe partner oh. Punong-puno.
Salamat ah. Bukas punta ko doon ah.
Thank you rin.
Ano pa ako doon?
May pugita po.
Look. Ay!
Tauban pa.
Kailangan ayusin natin.
Best. Lamig.